Shout out po sa inyong lahat, guys. This is Charlotte again. So Charlotte is back on my USA on my page and Charlotte Eyana USA on my YouTube channel. So guys, this is my third exercise, no? So i-career na natin. So yun yung bending-bending natin dyan. So next move is, ayan. So ikutin muna natin yung ano natin, guys, yung camera natin kung saan tayo sa next move natin. So biking na naman tayo. So bilisan mo, Charlotte. Ayan. Bilis-bilisan <laughs> mo para ma-wiggle-wiggle yung legs mo dyan. So bilisan mo ng todo, Charlotte. Okay. So yan, nakakalog-kalog yung mga fats natin dyan, guys. Nagsisimula na tayong pinapawisan and of course nangangalay na yung legs natin dyan. Pero kailangan na kailangan natin yan. Isa sa mga tinutulong natin para ma-wiggle-wiggle yung stomach at saka yung legs. So, ayan guys, nakita nyo yung wiggle-wiggle dyan sa katawan natin or sa body natin. At nagpupunas-punas na si Charlotte dyan sa noo natin kasi <laughs> sobrang pinapawisan na tayo, guys. So, ayan guys. So, after this, so another ano na naman. So, pupunta na naman tayo dun sa para sa arm natin, guys, na mag-ano siya. So, ayan, that is 5 kilos. Every of that is 5 kilos. So, ayan. Bilisan mo rin, Charlotte, para mag-wiggle-wiggle na naman yung open arm mo dyan or arm natin. So, ayan guys. So, ayan, i-close open natin dyan para mag ano yung bend natin sa likod. Kasi kailangan yun, guys. At yan, of course, so kailangan yan, atras kang kunti, Charlotte, ha? Kasi <laughs> kailangan makita naman yung mukha mo. Ayan, pagkatapos natin dyan, kailangan natin doon na naman tayo sa open arm or i-up and down natin para yung joint natin dyan ay maano, so joint ng arm. So, para ma-exercise din siya. So, kailangan din yan, guys. So, ayan, todo-todo mo na, Charlotte, para ano, so, para magiging lahat ay magsi-circulate yung blood. So, yan guys, yan lang yung mga simple o share natin today, guys, sa ating mga movements sa pag-exercise ya. So, dyan, sinadya ko talagang dyan yan ilalagay kasi isa yan sa mga therapist ko, guys, nung nagkakaano yung shoulder natin. Kaya isa yan sa mga gumagamit or nagagamit natin. Now, sa stomach na naman tayo. So, kung kailangan nating magiging May improvement din yung stomach natin. So, kailangan natin yan guys para mag-wiggle-wiggle yung mga fat natin dyan sa stomach natin dyan. At of course, papawisan din yan guys. At ito na nga guys, patapos na tayo. So mga ano na, mga exercise na yan, parang dagdag sa mga circulation natin dyan. So isa sa mga movement natin pag patapos na tayo sa mga exercise natin. Although hindi yan lahat-lahat na-accomplish ya. So ayan, pupunta na tayo sa ano, kasi ano ba ang last na ginagawa ni Charlotte pagkatapos ng ano is coffee time. Para yung lumalabas na pawis hindi na babalik at yung nagagalaw na mga fat dyan ay matutunaw sa init. And of course, no other than that we use is our slimming coffee. Yeah? So, ito yung coffee natin plus collagen na ginagamit. Ayan, pinakita ng Charlotte na pinapawis na pawis siya. Pawis na pawis tayo dyan, guys. So, thank you for watching this one, guys. Yeah, so ayan guys, iaano na natin yung ano, punas ka muna, Charlotte, at <laughs> hahaha, medyo basa na basa. Pati yung likod, lalagyan mo na. Lagyan na lagyan mo na talaga. Eto na, guys.
At of course, ito naman, slimming coffee. Ayan. So, dito na naman guys is the coffee. Plus collagen. Ayan, you see? Collagen. Plus collagen. So, ito yung ginagamit natin. Tamad pagkuha ng scissor. Scissor. So, scissor din yung tip natin guys. So, although na kung sino-sino humahawak nito, eh, of course, may germs na naman tayong napunta sa teeth natin. Pero hindi natin kailangan maging perfect to clean niya. For more on clean, kaysa ano, para hindi tayo magkakasakit. Oh, yan yung sobrang basa. Ay, wala nang towel, paper towel. Yan lang guys, thank you for the day. And this is Charlotte USA, or Charlotte Eyana USA on my YouTube channel, and Charlotte Spa on my page, and Charlotte Eyana Wiggins on my FB account. So thank you, thank you sa walang sawa sa pag-support sa akin guys, sa mga videos ko. Sana ma-share nyo guys, ma-share nyo to, ma-like nyo to, ma-heart nyo to, at ma-comment nyo. Inggits is perfect guys. Gagawin at gagawin din natin yan kung sino, kung isa ka mang munting vlogger. So thank you sa lahat and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.